Nagsilabasan na. Mm.
Sandali, tatawagin.
Oh, ayan, bumalik. Mm. Ayan.
So ayan, magandang araw mga katalon.
Update sa mga manok natin. Uh, mahigit dalawang buwan na to, no?
Mga nine weeks or uh, ten weeks.
Yun. Medyo malalaki na. Mm. Ano yung pinapakain mo? Ito, Bio three. Matakaw na rin silang kumain. Halos isang kilo na sa maghapon. Kulang na. Ayan, lumabas sila ng kulungan. Nanunuka ng mga ano. Hmm. Ayun, oh. Tatakaw sila, nagtatakaw. Nakasarado yung kulungan. Ayun, nakasarado yung pinto. <clears throat> Nakasarado, hindi makapasok yung iba. Yung mga nasa labas. Ayan, oh, oh, natataranta. Oh, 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 naubusan na ng pagkain. <laughs> Hindi nila pinapansin. Mas gusto nila sa labas. Hmm. Mamaya na, mamaya mo na papasukin. Malamo muna sa labas. Maggala-gala sila. Nunuka ng mga insecto. So, ayan po yung update ng mga manok natin.
Nasa two months na sila mahigit.
Ayan. Hmm. May nakahalong puti, native. Ayan, mas gusto, mas gusto pa nila yung kanin kaysa sa feeds.
So, ayan, pakawalan muna natin yung iba para makakain din ng mga insekto-insekto.
Hindi mo pa naubos saging mo, ha?
Ayan. Ayan, nakakulong lang sila lagi. So, pakakawalan natin para makakain ng mga damo-damo saka mga insekto na nagliliparan. Mga habol sila ng mga insekto eh.
Uy, labas!
Hmm, labas na, labas na!
Dito pa sa loob ng bahay yung isang aso. Ay, manok.
Hmm. Labas na kayo. Doon na. Ayaw lumabas. Bahala kayo dyan. Hmm, ito, mga to, nakalabas na. O, kayo, ayaw nyo lumabas ha? Ay, lumabas na rin. May isa pa sa loob. So, ayan, pinakawalan natin sila mga katalon. Para makagala-gala.
Naghahabulan yung manok.
Uh, hindi lang sa loob sila nag-ikot-ikot. Uh, Sarado muna natin to.
Naghahabulan po yung manok.
Baka lumabas yung isa nating manok sa loob, yung kulay puti. Mailap yon, mahirap hulihin. So, ito lang muna. Ito yung mga pinakawalan natin, yung mga R I R natin. Yan. Yan, nagkalat na sila. Yan. Oh, may malapit na dun sa kalsada. Baka tumawid dun sa may kamanggaan. Wala na, hindi natin mahabol yan. Ayan.
Punta lang yan.
Sila ang sila ang caretaker dito sa mga manukan natin. Yan, dito sa hacienda natin. Yan. Say hi. Say hi. Say vlog to my hi. Ah.
Say hi to my vlog.
Baliktad pala ha. Say, say hi to my vlog. Yan, kape muna tayo. Buti pa dito sa bukid, may gatas ang kape sa bahay. Kape puro lang.
Kape mga katalon.
Nagsaga, nag-ano sila sila pala.
Uh, shout out nga pala kay Katalon Jonah Salazar. Shout out sa iyo, Katalon. Sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang sa baba at uh, isa-shout out natin.
Eh, balik na natin doon. Bakit? Hindi naman ako, hindi naman makatulog yan. Umiiyak. Para kang gago naman. Sabi ko ganyan, bakit habang buhay ba yan maging
Uy. Don't, don't say ba.
What, what, what? Para ka lang rabbit maglakad ah.
Naku, nakakalayo na yung isa oh.
Ha? Saan na? Lumayo na yun ah. Tago na. Lumabas ba sila lahat ah?
Mga papaya natin katalon, naubos, di man lang natin na i-video. Hmm? Wala na yung mga pinapahinog natin. Ubos. Ayun. Kahit sa kabila, yung mga bilog na malalaki sa kabila, ubos. Hindi natin na i-video. Ayan sila oh. Mm. May bantay tayo rito, kaya safe yung manok natin. Ayan oh. Ah, bait ng pusa natin. Hindi niya inaano yung mga manok natin. Mm. Shadi. Ay, galing Shadi ah. Oo, bantayan mo lang manok natin ah. So, ayan mga katalon, uh, pinapasok na natin sila para pakainin.
Ah, dali ah, may pagkain ako. Dito, laki-laki na oh. Ang laki-laki na to oh. Mm, mm, mm. Papa, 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 papa. Mm.
Ano yan?